Sa araw na ito, higit sa isang libo at dalawang daang Agrarian Reform Beneficiary ang makakatanggap ng inyong mga C L O A at e-title. Mabibigyan din natin ng C L O A ang mga kabataan na nagsis-, nagsipagtapos ng kursong pang-agrikultura. Nawa ay sa tulong nito. Alam niyo po, ang uh, Agrarian Reform Program ay hindi lamang para magbigay ng titulo, para magbigay ng tinatawag na C L O A. Ay kasama din po dyan ay yung mga matagal nang nag-aantay doon sa kanilang C L O A at inaalala yung amortisasyon, ay tinanggal na po natin yung utang na yon. Kaya yung mga matagal nang nag-aantay at nag-aalala doon sa pagbayad nila ng amortisasyon, ay hindi nyo, hindi nyo na po kailangan alalahanin yon dahil binura na natin ang utang na yan. Pangalawa, ang uh, Agrarian Reform Program ay hindi lamang sa pagbigay ng lupa, ngunit pagsuporta pa rin, pati. At kaya naman ay kasama po doon sa pagsulat, doon sa original na land reform, na land reform program ay ang linagay pati na para, para paganahan po natin ang mga kabataan na pumasok po sa agrikultura. Dahil eh, marami, marami po sa kabataan ay hindi nauunawaan at hindi naiisip ang agrikultura, kaya't kung saan-saan ibang trabaho ang pumapasok. Ngunit kailangan natin ng mga magsasaka. Kaya't kasama po sa charter ng Agrarian Reform Program na lahat ng mga kabataan na dumaan at naging estudyante sa kurso ng agrikultura ay mabibigyan din ng, uh, nabibigyan din ng lop-, ng lupa upang meron yung kanilang natutunan ay meron silang paglalagyan, meron silang magagamit na lupa para magamit, magamit naman nila ang kanilang bagong natutunan tungkol sa agrikultura. At uh, ito po ay tuluyang suporta. Eh, nawa sa tulong na ito ay mahikayat kayo na isagawa ang mga makabago at maunlad na pamamaraan na pagsa-, pagsasaka. Bilang pagtugon sa usaping pangpakayapa, pangkayapaan at maipakita natin na ang gobyerno ay iniisip ang inyong kapakanan at kinabuka-, kinabukasan. <coughs> Yes. Sorry na lang po, eh, medyo tinamaan ako. Alam naman ninyo, dito sa pagpalit ng panahon, eh, medyo naabutan. Kaya kung, uh, kung napansin ninyo, yung boses ko medyo ngongo ng konti. At uh, na may sipon at may, may ubo ako ng konti. Kaya, pero magsusuot po ako ng mask dahil ayokong na mahawaan ko kayong lahat. Ngunit kung maka, may mahawa rito, si Secretary Estrella daw ang bahala sa ang pag, sa, sa pagpagamot sa inyo. <laughs> Ah, ito, ito po ay ating ginagawa para sa inyong kapakanan at kinabukasan. Makata- makakatanggap din po nito ang ating mga kaba-, mga kabataan ng muli, ng muling nakikiisa sa pamahalaan. Alam natin na ang tunay na kaunlaran ay hindi lamang nasusukat sa pagmamay-ari na lupa. Kaya't sabay ng pamamahagi ng C L O A at e-title, ipinagdiriwang din natin ang pagkakaloob ng mga farm-to-market road na magpapabilis at magpapagaan sa inyong trabaho. Ang mga bagong kalsada ay makakatulong upang mapalapit kayo sa mga mamim-, ma-, sa mga mamimili at mapabuti ang inyong kabuhayan. Batid namin ang paghihirap ng ating mga magsasaka, lalo na ang mga nagtatanim sa malalayong lugar. Hindi lamang kumakain ng oras ang mahabang paglalakbay, kung hindi ay maaari ding magdulot ng karagdagang gastos. Ngayon, sa pamamagitan ng mga bagong farm-to-market road, Buswang to Caruray F M R sa Roxas, Sitio Nalbot to Arado F M R sa Taytay, at sa San Nicolas to Sitio Kani-, Kaniogan F M R sa Barangay San Nicolas dito sa Coron, mas lalakas ang inyong kakayahang magdala ng mga produkto sa pamimilihan nang hindi kinakailangan mag-alala tungkol sa posibleng pagkasira ng inyong ani. Sa ganitong paraan, mas mabilis at madali nang maihahatid ang produkto sa mga mamimili, ma-, mamimili at mas mataas ang pagkakataon na makamit ang maayos na kita. Ang lahat ng ginagawa natin ay naglalayong tiyakin na ang bawat metro ng lupa ay magsisilbing pundasyon ng isang mas maunlad at mas may-, maaliwalas na kinabukasan para sa ating mga magsasaka. Isang kinabukasan na puno ng katiyakan, seguridad at pagkakataong umunlad hindi lamang sa sakahan, kung hindi sa bawat aspeto ng inyong buhay. Alam po ninyo, ang proyektong ito ay sinimulan ng aking ama na kasama naman ang ka-, ang dating, uh, Secretary of Department of Agricul-, uh, of, uh, Agrarian Reform, ay, uh, nangangalan ang lolo po ng, uh, ang pangalan po ng ating Secretary, Secretary Conrad Estrella. Nung panahon po ng ama ko, yung secretary po, ang pangalan ay Secretary Conrado Estrella. Eh, the third na siya, yun po yung lolo niya. Kaya tinutuloy lang po namin ang trabaho ng aming mga ninuno.
Kaya noong kami ay binigyan ninyo ng pagkakataon makapaglingkod, nakapag-usap kami na marapat lang na, na aming ipagpatuloy ang nasimulan ng aming ama at ang lolo ng ating sekretary. Ito nga po ay aming ginagawa ay, na, ay hindi nagtatapos sa pagbibigay ng lupa. Dahil nakita rin namin na isa sa mga iniinda, <coughs> iniinda ninyo ay ang mga utang. Yan, ito nga ang uh, naipaliwanag ko na nabanggit ko kanina sa pamamagitan ng Republic Act number one one nine five three o ang tinatawag na New Agrarian Emancipation Act, ang batas na nilagdaan ko noong Hulyo ng nakaraang taon. Mahigit anim na raang libong benepisyaryo ay kalas na sa bayarin. Ngunit, bago natin tapusin ang ating pagtitipon, nais kong ipaabot ang isang mahalagang mensahe. Kaakibat na ang, ng pagkakaloob nito ay ang aming hiling na gamitin ng wasto ang lupa para sa ikakataguyod ng hin-, na hindi lamang, hindi lamang ninyo at ang inyong mga pamilya, ngunit para sa buong Pilipinas. Kaya sabay-sabay natin tahakin ang daang, ang daan tungo sa isang bagong Pilipinas, isang bansa kung saan ay bawat mamamayan ay may pagkakataon, may dignidad, may pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Binabati ko po kayong lahat sa tagumpay na ito. Mabuhay kayong mga magsasaka, mabuhay ang magsasaka ng Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas.